Oo nga.
Bakit nahihirapan ka?
Walang may ayaw ay may walang may gusto sa akin, eh. Walang nagkakamali. Ewan ko kung bakit.
Maraming may gusto.
Ay.
Ang tanong,
Hala?
depende sa kagustuhan ng isang tao. Ano ba yung ano-ano ba yung mga gusto niya sa'yo? Huwag mo sabihin na walang nagkakagusto. Maraming may nagkakagusto sa'yo. Pero depende kung ano yung gusto niya sa'yo. Kasi pwedeng ikaw o yung ano. <laughs> 'Di ba?
Hmm.
Totoo. Totoo 'yun.
Totoo naman. Hindi.
Pero depende din yun eh.
<laughs>
Malay mo pag nangyari yun, oh, wala na. Nasasabi niya sarili na, ay masarap pala. Ito na lang. <laughs>
Diyos ko.
Masarap mag-alaga, masarap magmahal. Sa kanya marirealize na, ay oo, totoo no, sarap niya palang mahalin. Then,
Hmm.
they want to they want to choose to stay. 'Di ba? Kaya hindi natin alam. 'Di ba? What are you waiting for? Try now. <laughs> Charot. Charot.
Next year.
Charot, charot.
<laughs> Time na lang. <chuckles> Pero hindi, na.
Oo. Yung tipong magde-December na, December na nga, pero
Ayoko na humabol. Ayoko na humabol, sir.
wala. Nasa kwarto ka lang, yung iba nagkakaputukan na.
Oh, 'di masaya sila, sila na masaya. <laughs>
<chuckles> Ikaw, ha?
Sana all.
Sana all.
<laughs> Kasi masaya na rin naman ako para sa kanila kung masaya sila.
Ay, talaga, oh.
Ano magagawa ko kung wala pa talaga, alangan namang ipilit ko, 'di ba?
Talaga. Oh, kasi pag pinilit mo, masakit eh.
Yun yun.
Oh, pag lalong ano, 'di ba?
Kaya nga.
Lalo pag una, 'di ba? Halimbawa, yung pintuan bakal, tapos sinipa mo, nakasara pala, masakit. Kasi pinilit. 'Di ba?
Siguro.
Parang ano lang yan eh. Halintulad ba sa zip, sa zipper na ano, na dati nang hindi nabubuksan. Alam mo 'yon? Yung medyo may kinakalawang na, pagbukas mo, naipit kamay mo.
Oo.
<laughs> Oh, ang tigas nito.
<laughs>
<laughs> 'Di ba?
Nadali yung daliri.
Oo. Bak ay talaga, oh.
Kaya wag na nga, wag na nga ipilit.
Uy, sa umpisa lang daw 'yan, sabi. Sa umpisa lang daw ang masakit.
Hala.
<chuckles> Totoo ba?
Umpisa lang naman.
Jonah?
<laughs>
Ay, naka.
Hindi ko alam.
Hello guys, welcome sa live ni uh, two point zero by the Golan Time. Shoutout muna tayo. Shoutout po kay Char Char uh, Dawalin. Hello, good afternoon kay Ma'am Janine, Miss Ilongga, I'm yours, mahal ko, kay uh, Elise Edolobma. Hello, good afternoon and shoutout kay Hampas Lupa, Marluwing Mikito, kay uh, Sherilyn, Tatay Ben, kay Heart, kay Kali and Saabel.
Ano, baka
Hello, good afternoon guys.
O baka may mga ano, gustong mag-up.
Diba?
Baka gusto nilang matanong din.